Mayroon kaming bagong video, Big, Medium, and Small Plate Challenge. Kailangang kainin ng mga babae ang lahat ng buo. Magiging napaka-interesante nito. Simulan na natin.
Wow, ang liit ng tasa ng cappuccino. May kandila. Mukhang cake ito. Ang ganda. Si Brittany ay may karaniwang tasa. Tamang-tama ang laki. Paano naman si Belle?
Wow! Sir, ang laki niyan. Hindi maaari. Pero magsisimula tayo sa pinakamaliit na bahagi. Tara na, Monica.
Ginawa ko na ang aking hiling. Hindi. Tinangay ng hangin ang tasa ko. Hindi ako masuwerte. Well, ako na ang susunod. Uumpisahan ko sa cream na nasa ibabaw. Masarap! Napakasarap! Gusto ko ring subukan at may naisip akong magandang ideya. Nanakawin ko ang tasa ni Britney. Kailangan ko ng lubid. Nakuha kita. Monica, anong ginagawa mo? Mas mabuti. Ah, nabigo ang plano ko. At nahulog ako mula sa upuan. Pero may isa pa kaming plano. Magpapanggap akong nakakatakot na multo. Monica, baliw yan! At natupad ang aking hiling. Nakikita mo ba ito? Aba, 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 i-enjoy ko ang aking Coca-Cola at ang aking maganda, kamangha-manghang cake. Gusto ko rin. Gusto mong mag-share? Ay, hindi. Hindi pa ako tapos. Ilang piraso pa. Masarap. Handa na ako. Ako! Pasensya na mga babae! Well, ako naman. Monica, huwag mo nang isipin yan. Hindi ako magbabahagi. Gumagawa ng cool na wish? Oh, sige na. Ilalagay ko ang paputok sa cake mo habang ginagawa mo ang perpektong wish mo.
Tingnan natin. Oh, huwag kang mag-alala, Brittany.
Tingnan natin. Oh, nakakatawa. Ew. Ano ang nangyari? Ang galing ng biro. Ito ay kakilakilabot. Ew. Ayoko nito.
Mukhang masaya si Monica. Ano ang meron tayo ngayon? Isang maliit na pakete ng pinakamanghang na chips sa mundo. Sinusunog nito ang lahat sa bibig ng mga tao. Monica, mayroon kang karaniwang pakete. O Brittany, kailangan mo talagang mag-isip ng paraan. Mayroon kang higanting pakete. Tara na mga babae, maging matapang! Bella, ikaw ang may pinakamaliit na bahagi. Magsisimula tayo sa iyo.
Natatakot ako. Hindi ko gusto ang maanghang na pagkain.
Oh, hindi. Nasusunog! Monica! Ah, Monica! Oo, nandito ako! Ayoko! Natatakot ako! Oh, mga babae, ang laki ng chip na ito! Oh, sa tingin ko, may ideya ako. Una, kailangan kong maging bumbero sakaling magsimula akong masunog. Mayroon akong helmet at hose ng tubig. Oh, kailangan ko ng tubig ngayon. Ang anghang ng chip na ito, pero nagawa ko. Salamat! Malaking pangangailangan. Ikaw na ang susunod.
Oh, ang laki. Masama ang mga ideya ko. Britney, papatayin ko ang apoy. Magandang ideya ito, Monica. Hindi na ako masyadong natatakot kainin ang chip na ito. Hindi pa ito maanghang. Tolerable pa. Sige. Oh, Monica, patayin mo. Hoy! Oh, apoy! Monica, hindi ko kaya. Ang sama. Monica. Ah!
Mga babae, na-miss ninyo ang lahat. Hindi nakaligtas ang bahay sa pagsabog ni Brittany. Mag-ingat sa susunod. At ngayon, may maliit tayong bote. Brittany, nakikita mo ba ito? Oh, bote ng Hubba Bubba Marmalade! Wow, mas malaki iyon!
Wow, wow, at ito ay napakalaki. Ang galing. Mga babae, okay lang ba kung ako ang mauna? Hindi na ako makapaghintay. Ang cute ng bote na ito. Gusto kong paglaruan ito. Oh! Oo nga, kailangan kong subukan ito. Nakalimutan ko ng tuluyan.
Ew, ang sticker! Ngayon, magpapalobo ng bula. Ang galing! Talagang nagustuhan ko ito. Ngayon, si Monica naman. Ang galing! Gusto ko talagang subukan. Amoy, napakasarap. At masarap ito. Ano?
Monica, magbabahagi ka ba? Hindi. Ano? Hindi.
Kakainin ko lahat mag-isa. Hmm? Oh.
Nakaisip ako ng ideya para sa kalokohan. Kapag gustong magpalobo ng bula ni Monica, tatakpan ko ng tape ang bibig niya. Nakakatawa ito.
Wow! Huh? Kadiri, ang kasuka, Black, Britney, napakapangit na biro iyon. May gum sa buong mukha ko. Tara na! Oh. Well, ako naman. At may perpektong ideya ako. Alam ko na ang gagawin.
Kumuha ako ng malaking baso, hinihiwa ang aking gummy bottle sa mga piraso. Kamangha-mangha, pinupuno ang baso.
Ang dami pang natitira. Roar! Inumin ko ito. Oo. Phew, gumana. Ano? Ngayon, kailangan ko ng hairdryer. Woohoo! Ayan na, pinapainit ko ang aking marmalade.
Maghintay ng kaunti. Tumagal ng kaunting oras, pero gumagana ito. Wow! Ang galing!
Eh, tingnan mo yan, likido na ito. Oo, susunod, kailangan ko ng straw. Wow, ang sarap. At tingnan mo itong bula.
Isa itong bola na maaari kong paglaruan mamaya. Heto pa ang isa. Ang astig nito, mga babae, ang saya-saya namin. Aw, gustong-gusto ko ang mga hamon na ito. Yay!